<laughs> Papasok kay Inay Banak, kinagahan po kasi may mimit po akong kaibigan. Galing po sa Italy. So ayan, nag-chat po siya sa akin at papagawa na po ng Brazilian. Diyos ko, kakatuwa. Ay. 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 So yun nga po, kaya inagahan ko po at talaga namang hindi, hindi, hindi ko po ina-expect na nandito na pala siya sa Pilipinas. Ay, excited ako. At meron din po akong isang kaibigan, nandyan po sa Malvar, galing po siya sa Australia. Makikipagkita rin po siya mamaya, ah, sa isang araw po. Makikipagkita raw po siya sa akin. At may dala daw siyang chocolate. Wow! <laughs> Kaya kita-kita po tayo mamaya sa parlor. Italy. Ay, binigyan niya po ako ng, ng plancha. So dala-dala ko po ngayon at ipakikita ko sa kanya na pinag-ingatan ko talaga ang bigay niya sa kanya, ang bigay niya sa akin. Plancha. Ay, kakapagod maglakad. So yeah, malapit na ako sa Victory Mall. Diyos ko.
Aming bahay ng aming mami. Merry Christmas!
Yeah, kaibigan ko, ang Aroling. Aba, good morning.
Aw, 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 Pasko lagi.
Oh, bakit aw, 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 aw? Aw, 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 ah, naging aso, friend ko. Ha? Tayo, Beshi. Oh, wait lang, ha? Wait lang. So, namama, namamasko po ang aking kaibigan.
Shoutout po sa mga walang jowa dyan.
Yeah. Ay, taray! Kompleto, kompleto talaga. Wait lang, ha? So, ayan. Oh, friend. Oh, taray. Merry Christmas. Ah, tuwa. Tuwa, kaibigan ko. Oh.
Ay, jowain kaya kita.
Ah. Ah, huwag naman. Magkaibigan lang tayo. Oo.
Magandang lahi.
Oh, sige, okay lang, ha?
I love you.
Okay, bye-bye. Yeah. So, ayun po kaibigan ko, binigyan ko po ng papasko at tuwan-tuwa po siya talaga. Ay, talaga naman. Jojowain daw po ako. Ay, hindi naman pwede. Diyos ko. Kakatuwa naman yung kaibigan ko yun. Ito na po ako. Sa akin, pinag-work na.
Dito po ako sa parlor ngayon. Ayan. Nagsisimula po bang, nagsisimula pa lamang po dumadating ang mga tao. Ayan, wala pa po. Casino. Ayan. So, hintay-hintay po ang Inay Banak. Aking customer na galing sa Italy. Ayan, kakain muna kami dalawa. <laughs> In-invite kami. Ang inaanak niya. Diyos ko po. Diyos ko, kain muna Inay Banak.
Hit and run, hit and run.
Hit and run. So, kain po tayo. So, ayan. Tapos na po ang aking uh, kaibigan na galing sa Italy at may pasalubong sa akin. Diyos ko, so tuwa naman ang Inay Banak. <laughs> Thank you, te. Diyos ko po. So, ulitin. Bonggang-bongga. May wallet pa. Mga dami, Diyos ko. So, mamaya ako po titingnan niya sa bahay.
Ay, iyong bag.
Ate, thank you, ha. Thank you. Ay, kauwi lang ng inay. Ay, nantok na. Ay, sorry. Ay, Diyos ko yun. Medyo pagod ang Inay Banak at mm, nagkulay nga po ako sa dalawa kong kaibigan na balikbayan. Bali, nakapalo din po sila sa akin sa YouTube. At ang masaya nito ay, syempre, may pasalubong sila sa akin. Kaya tingnan natin kung anong padala niya sa akin, kung ano yung pasalubong sa akin. Yan, titingnan ko po kung ano pasalubong. Ano kaya po ito? Ano po kaya ito? Aulin one hundred milligram. Paano kaya ito? Ayan, so meron po ako nito. Hindi ko lang po alam kung ano talaga ito. Kaya tatanong ko po bukas. Yan. So, sa nakakaalam po kung ano ito, yan. Ito po, Aulin one hundred milligram. Granulato Fur Suspension Orale. Ayan. Wow! Meron bagong bele. Ano? Belt ang inay. Oh, sa siyaran.
Wow. Toblerone. Choray. Mm. Yes, another chocolate. Eh. Gelatin. Latte Italiano. Wow! Talagang galing ng Italy. Mm-hmm. Thank you po. Siyempre, ang Colgate. Tara. Yeah, isang chocolate again. Wow. Mo sa akin. Ayan, ayan po. Oh. Inay, why, why, why? Wallet. Mm-hmm. Mm, ganda ng wallet. Mm. Buksan natin. Ano to? Kung anong style. Bali po kanina po, nagpagawa siya. Binigyan niya po ako ng papaskong one K. Ah, bait-bait naman ang aking kaibigan, one K. So maganda po talaga ang ano, ang pati, pitakang ito. Yes. Ano kaya ito? Ah, mga ano po pala. Yes, para mga calling card ko no. Ay. No. Wow. Meron din naman pala palagayan ito. Diyos ko. Meron pa kimkim. Meron din naman pakimkim. Ang aking kaibigan, ayan, meron pong twenty. Ano kaya ito? So, meron twenty euro. Ayan. So, twenty euro. Yay! Bonggang-bongga. Salamat po. Ako, Diyos ko po. Salamat po sa lahat na binigay niyo sa akin. Maagang papasko. So, twenty euro. Magkano kaya I T H? Pero hindi ko gagastos. Siyempre, taong pitaka. Pasalamat ako sa aking kaibigan si, na si Ate Marilyn Landicho. Kararating lang niya po ng isang araw galing Italy. Thank you po.
So nakakatuwa at mm, talaga na surpresa ko kanina nung pagpunta ko ng ano, nung nakaupo ako sa parlor ay dumating nga po sila at nagpagawa. Isa rin po yung si um, aking kaibigan, uh, si Hazel Del Mundo, galing din po sa Italy. At nagpagawa po siya ng Brazilian kanina. At sabi niya, dadalhan daw po ako ng mga chocolate pasalubong. Nalimutan lang niya. So, ayan. At mm, thank you very much po sa inyo. At walang masabi ang Inay Banak kasi talagang inaantok na rin po at talagang pagod na pagod din po. So, yun lang. So, sa lahat po ng aking mga kaibigan dyan, at sa aking mga pinsan, mga anak-anakan, mga kaibigan sa ibang bansa, sa aking mga taga-subaybay, Merry Christmas po sa inyong lahat. Mag-iingat po tayong lagi. Bye-bye muna po. So hanggang dito lang po ang aking pag-ulay. Maraming maraming salamat po. Merry Christmas! Sa aking mga kapatid, yan, sa aking nanay, I love you nanay, Aida. Merry Christmas po. Kay Ate Risa, kay Kuya Junior, kay Kuya Danny, at kay Ate Perla. Mag-iingat po kayo.